Palaguin ang negosyo gamit ang power of duplication. Pagod ka na bang magtrabaho ng mag-isa? Tapos pakiramdam mo, maliit lang ang balik sa lahat ng effort mo? Ano kaya kung sabihin ko sa'yo na may sistema na kayang palaguin ang negosyo mo ng mas mabilis, mas malaki, at hindi lang nakadepende sa effort mo lang? Ito ang three by ten Unimatrix System ni Hanilu Collections, isang makabagong paraan ng pagpapalago ng negosyo gamit ang power of duplication. Paano ito gumagana? Simple lang. Ikaw ay mag-iimbita ng tatlong tao sa ilalim ng iyong network at ang bawat isa sa kanila ay gagawa rin ng pareho hanggang sa maabot ang ten levels. Ihambing natin, kapag mag-isa ka lang na gumagawa sa negosyo, ikaw lang ang source ng lahat ng kita mo. Pero sa power of duplication, kasama mo ang isang buong team na nagtutulungan para palaguin ang negosyo. Imagine mo na lang, sa unang level mo, may tatlo kang tao. Sa ikalawang level, magiging siyam na sila. Sa pangatlo, magiging dalawamput pito. Hanggang sa ikasampung level, umaabot na ito sa mahigit walumpu't walong libong tao. Ang resulta, mas malaki ang potential income mo, mas mabilis ang paglago ng negosyo, at mas kaunti ang stress dahil hindi lahat ng trabaho ay nakasalalay sa'yo. Sa isang traditional na negosyo kung saan mag-isa ka, limitado ang oras at energy mo. Pero sa duplication, ang bawat miyembro ng network mo ay nag-aambag, kaya mas mabilis ang resulta. Ang Hanilu Collections three by ten Unimatrix System ay hindi lang negosyo, it's a community. Ang bawat miyembro ay nagtutulungan para sa collective success. Hindi mo kailangang mag-isa. Kapag lahat kayo ay nagtutulungan, lahat kayo'y nananalo. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Mag-level up na sa negosyo gamit ang power of duplication. Hindi ka na kailangang maghirap mag-isa. Mag-invest sa tamang sistema, tamang community, at tamang opportunity. Ang tagumpay mo, mas sigurado sa Hanilu Collections. Start your journey with Hanilu Collections today. Subscribe and follow for more.